Mga lods, LTO checkpoint. So, dadaan tayo dito. Aroy, may violation si Lodi. So, yung helmet ay walang nakalagay na ano, walang salamin. So, overloading dun sa may ano, mga lods, tatlo sila. Ayan, overloading, may bata. So, substandard helmet naman yung ginamit mga lods. So, ikot tayo. Ayan, substandard helmet mga lodi. Walang salamin yung helmet ay huli pa din mga lods. Ayan, tapos yun yung nakikita nila agad eh. Kasi kapag naka-substandard helmet ka mga lods, automatic yan, paparahin ka na nila agad. Sunod-sunod na po yun yung hahanapin sa'yo. ORCR, license. Yan po yan, yung pagkakasunod-sunod niyan. Kaya kung ako sa inyo mga lods, para iwas tayo sa abala, ay standard helmet yung gagamitin natin, yung full face. Ayan. So, hindi biro yung mga ano dito mga lods, yung mga violation sa LTO. Ultimo substandard helmet mga lods ay 1.5 po yung babayaran nyo. Paano na lang wala kayong license at paso yung ORCR nyo mga lodi. So, mahigit kumulang 20,000 ang babayaran natin yan. So, magkano lang mag-renew ng motor mga lods ay less than 2,000 lang naman yan. Invest lang po, no? Kaysa mahuli tayo ng ganyang kalaking violation yung babayaran natin, eh, sayang din. So, invest lang mga lods, no? Para sa safety nyo naman yan at saka iwas abala. Syempre, iwas gastos din kapag nahuli kayo. So, yun lang mga lodi ko, no? Kapag may checkpoint, wag na po tayong tumuloy kung alam natin na may violation tayo. So, unang-una kasi nakikita nila yung substandard helmet mga lods. Bawal na bawal po yun yung walang salamin na helmet. Kung malabo na po yung salamin ng helmet mga lods, nakabao ka ay bawal na bawal po yan lods. So, yun lang siguro mga lodi, no? Payong motorista lang mga lods. Ingat po lagi sa mga rides ninyo.